Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga po o gabi sa inyong lahat, anumang oras mapapanood ng ating mga kababayan ang programa pong ito. No? Bago ang lahat, pinasasalamatan din po natin maging yung ating mga kababayan sa abroad, maging yung mga bago po nating mga subscribers. So sa gabi pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, gusto ko po pag-usapan natin itong nangyayari po ngayon kay Rodrigo Roa Duterte, na kung saan ay humaharap po ngayon sa napakaraming mga issue kaugnay sa mga kaganapan noon na pinag-uusapan naman ngayon, na kung saan ay dahil po sa mga issue na lumalabas sa kanya, eh nagsasalita na po ngayon yung kanyang mga alipores, lalong-lalo na po itong si Panelo. So bago po natin pag-usapan yung tungkol po kay Panelo, eh alam naman ho natin na nagsimula po ang lahat ng yan nung lumitaw po yung pangalan niya sa nangyaring hearing po sa Quadcom dyan sa Kamara, na kung saan ay mayroon pong dalawang bilanggo na hindi ako nagkakamali, itong si Tan at maging itong si Magdadaro, na kung saan ay lumabas po ang pangalan ni Rodrigo Roa Duterte na siyang pasimuno sa naganap na patayan o massacre dyan sa loob ng Bilibid, mismo dyan sa, kung di ako nagkakamali, ay dyan sa Panabo City. City, hindi ko alam kung city na ba yung Panabo, na kung saan dyan po yung colony farm na sinasabi nila. So, lumabas po sa mga testimonya ng dalawang bilanggong ito na maliban kay Duterte, kaya nga po lumabas po sa session ng quad hearing yung itong si Colonel Padilla at maging si Garma na dati ring hepe ng CIDG dyan sa Davao City, na kung saan ay talagang dinidikdik ng husto, iniimbestigahan ng husto, hinuhukay yung kanyang pagkatao at pinag-uusapan kung ano at sino siya at ano ang kanyang pamumuhay ngayon. So, sa ginagawa pong pag-iimbestiga ng Quadcom, ang gusto po talagang palitawin dito, ng uusapin dito, kung bakit iniimbestiga ng husto itong si Garma ay dahil sa sinabi na rin o ipinahayag ng dalawang bilanggo na kung saan nakita nila si Garma, na kung saan naging ugat ng naging masamang gawain nila o naging ugat ng lahat o naging ugat ng kamatayan ng tatlong Chinese drug lords, no? Na kung saan sinabi ho ni Colonel Padilla na ang tumawag sa kanya at nanakot sa kanya ay itong si dating Colonel Garma, na kung saan ay binantaan ang kanyang buhay na kapag nakialam ay maaaring malagay ang sitwasyon niya sa hindi maganda, maging ang kanyang pamilya. So sa madaling salita, dahil po sa mga isyong ito, hindi na po nakapagtimpi itong si Panelo na kilalang kilala ho natin bilang isa din sa naging spokesperson ni Rodrigo Roa Duterte nung panahon niya. So, para maintindihan ho natin, kailangan muna po natin siguro pakinggan kung ano ang sinabi ni Tony Panelo sa kanyang inilabas na statement at ano ang ibig sabihin niya at ano yung kanyang pananaw at kung ano ang kanyang eksplanasyon sa mga nangyayaring ito na siya na mabibigyan po natin ng matinding reaksyon. Ito, panoorin po natin.
Matapos iturong konektado sa pagpaslang sa tatlong drug lords sa Davao City, formal nang inaprubahan ng House Quad Committee ang mosyong imbitahin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa resource person na sina Fernando Magdadaro at Leopoldo Tan Jr., ay pinangakuan umano sila ni Duterte ng pera at kalayaan kapalit lang ng pagpaslang sa tatlong umano'y Chinese drug lords.
So dito mga kababayan, bago po tayo dumiretso kay Panelo, eh binanggit ho dito sa balitang ito na kaya siya sinunod o itong si Duterte ditong ni Tan at maging ni Magdadaro dahil sa pangako. So, ano pa yung mga pangako? Tulad doon ng sinabi dyan, ayon sa napanood natin, na pinangakuan sila ng kalayaan na kung saan sino ba namang bilanggo ang hindi gustong lumaya? Lalo na alam ng dalawang ito na sila ay may sentensya na panghabang buhay. At maliban doon, sila ay inalok ng napakalaking pera. Para sa isang bilanggo ay napakalaki na yung 1,000. Ano pa kaya yung 1 milyon? Eh balita ko nga, 1 milyon kada ulo, pero hindi ko lang alam kung saan napunta yung 1 milyon. Baka yun ay for the boys na dahil nga sa naging successful yung naging trabaho nito ni Tan maging ni Magdadaro na kung saan eh talagang minasakir nila itong tatlo, no? Na walang kalaban-laban, na kumbaga ay parang mga inihaw na manok na sinadyang dalhin sa magkakatay para katayin. So, yan po ay nagawa nila tulad doon ng sinabi ng balita na dahil po sa kanilang pagnanasang lumaya dahil sa pangako na kalayaan, eh sinunod nila yung utos ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan ay kalaunan ay hindi naman natupad, na kung saan ay kumbaga eh sumama ang loob nila na kumbaga eh kaya sila lumitaw para Kahit papaano ay makaganti sa kasinungalingan na ginawa o sabihin na lang natin pagpapaasa ni Duterte sa kanila, sa kanilang kalayaan. So siguro kung tinotoo ni Duterte yung kanyang pangako na palayain sila, eh siguro hindi lalabas yung dalawa na yan. Kung tinupad niya yung kanyang sinabi na palalayain itong dalawa, eh baka walang tan o walang magdadaro. Pero dahil sa siguro nakalimutan na rin ni Rodrigo Roa Duterte at akala niya eh hindi magsasalita itong mga to, kaya hinayaan niya na. Pero yun ang malaking pagkakamali niya dahil hindi niya alam na naglakas loob itong dalawa na magsalita nang sa ganun ay makaganti man lamang, di ba? So, ituloy ho natin ang ating pinapanood hanggang sa makarating po tayo sa mga naging pahayag ho ni Panelo.
Pero para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ay malinaw na isa itong demolition job laban sa mga Duterte. Ginagamit lamang umano ng mga kalaban ni Duterte ang mga inmates upang sirain siya dahil wala naman raw mawawala sa mga ito kung habang buhay na silang makukulong. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng House Quad Committee sa mga nangyaring extrajudicial killings noong panahon ng Administrasyong Duterte sa kanilang war on drugs.
So yun mga kababayan, may sinabi po doon na yung mga nakakulong na yan ay ginagamit lamang daw di umano ng mga kalaban sa politika ni Rodrigo Roa Duterte para siraan siya, no? So gusto niya palabasin na kaya mga bilanggo ang ginagamit ng mga kalaban niya sa politika ay dahil sa wala na itong kwenta sa madaling salita, na kung saan kahit pakasuhan mo yan dahil may dati na silang mga kaso na for life o panghabang buhay, bali wala na sa kanila yan. Kumbaga wala nang kwenta. Kumbaga sa kaso nila na hinahawakan, eh kung tutusin, kung kakasuhan man sila dyan, yan ay mahuhulog lamang na kumbaga ay paninirang puri. So mababa lang naman yan, kuya. Kumbaga eh piyansado, no? So cyber libel, eh naku, pagtatawanan lang yan. Dahil alam naman natin na maliban sa dati nilang mga kaso, eh siyempre inamin nila na sila pumatay doon sa tatlong Chinese drug lords. So dagdag yun. So kung yun ay hindi nila Kumbaga kinatakutan na baka malaman, idadagdag sa kanilang kaso, mas lalong di sila matatakot kung kakasuhan sila ni Rodrigo Roa Duterte ng paninirang puri. So, parang gusto lamang palabasin ho, ayon po kay Panelo, na ang gusto niyang ilinaw sa ating mga kababayan na itong ginagawa daw ng mga kalaban ni Duterte ay paninira, no? Na kung saan ang ginagamit ay mga bilanggo, na kung saan ay wala nang kwenta, no? Wala nang kwenta. So para sa akin, so mamaya po ay bibigyan po natin ng reaksyon yan, no? Yung tungkol sa mga bilanggo na wala nang kwenta. Pero ganun pa man, ipagpatuloy muna po nating pakinggan yung kabuuan ng video ito bago po tayo dumako sa matitindi nating mga reaksyon.
Sinasabi umanong konektado ang mga ito sa mga illegal na droga at illegal pogo sa bansa. Para naman kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Panelo, tinawag niya isang demolition job ang pagdadawit kay dating Pangulong Duterte sa pagpatay sa tatlong Chinese drug convicts sa Davao. Anya, gumagamit ang mga kalaban ng mga dating presidente ng mga convicted criminal at drug trafficker upang idiin ang dating Pangulo sa mga pagpatay.
So yun mga kababayan, malinaw po na sinabi po ni Panelo na para gusto niya yung sabihin na hindi dapat paniwalaan yung mga bilanggong katulad nila sapagkat sila ay sangkot sa droga. Sila ay sangkot sa mga hindi magagandang gawain. Kaya hindi sila dapat paniwalaan. Lalong-lalo na sila ay nahatulan na bilang mga masasamang tao. Kaya nakulong dyan sa bilangguan, dyan sa Panabo Colony, Penal Colony. So, ang gusto niyang sabihin na dapat daw hindi maniwala ang taong bayan dahil ginagamit daw ng mga kalaban ni Duterte sa politika yung mga bilanggo na yan, na kung saan hindi dapat paniwalaan sapagkat sangkot sa mga illegal activities o illegal na mga gawain. So bumalik tanaw po tayo, no? Dahil napag-usapan na lang din naman natin o ang pinag-uusapan dito ay tungkol po sa ipinahayag ho ni Panelo tungkol sa mga bilanggo na yan kay Magdadaro at maging kay Tan. So bumalik tanaw tayo sa panahon ho ni Leila de Lima, kung di po tayo nagkakamali, ano, na kung saan, kung titignan ho natin yung mga panahon na yon, kung babalikan natin, hindi ba kung susuriin ninyo si Kerwin Espinosa, na isang drug lord na nilagay ni Duterte sa kanyang listahan. So, kung ang isang involved sa droga pala ay walang karapatan na paniwalaan, so bakit kinatigan, pinaniwalaan ng mga senador o ng hukuman yung sinasabi ni Kerwin na kung saan nagbigay diin kay Leila de Lima? Kung yung sinasabi ni Panelo ay dapat hindi paniwalaan, bakit isa siya sa naniwala? At nakiisa siya, isa siya sa nakikinig doon at talagang paniwalang paniwala. Gusto niya paniwalain ang taong bayan noon na hindi porket drug lord yan, na kung saan ay dinadawit si Leila de Lima sa usapin ng illegal na droga, ay hindi na dapat paniwalaan. Kung maaalala ninyo, hindi lamang po si Kerwin Espinosa ang ginamit. Maging yung iba pa ng mga sikat na drug lords o drug lord dito sa ating bansa. Di ba? Marami. So, ibig sabihin ba, yung nangyari doon ay noon kay Leila de Lima ay lumalabas lamang na taktika o pamamaraan ni Duterte para mabigyan ng kasalanan o madiin si Leila de Lima. Kasi kung si Leila de Lima ang tatanungin ninyo, pwede niyang ibalik ito. So madaling na-explain ni Panelo kasi ito yung ginawa nila nung panahon na kung saan ginawa nila ng istorya si dating Senador Leila de Lima. Tama ba? Kasi bakit sinasabi yan ni Panelo? Gayong ang ginamit nila noon ay puro bilanggo. Nakalaunan, napatunayan, na natakot, ginamit para lamang idiin si dating Senador Leila de Lima. Di ba? Kaya nga, kung pakikinggan mo yung statement ni Panelo, parang bumabalik sa kanila o pwede mong ibalik sa kanila yung kanilang mga sinasabi. Sapagkat gusto niyang sabihin na hindi dapat paniwalaan si Guban, hindi dapat paniwalaan si Tan, hindi dapat paniwalaan si Magdadaro dahil mga bilanggo o nasasangkot sa mga illegal na gawain, lalong-lalo na sa usapin ng droga. So bakit noong panahon ni Leila de Lima, lahat ng ginamit nila ay puro mga drug lords? Diba? Gayong hindi naman pala dapat paniwalaan.
Kaya dito mga kababayan, mag-iisip kayo. Ha? Mag-iisip kayo. Bakit tila yata mali ang sinasabi ni Panelo? Tila yata parang may mali sa sinasabi ni Panelo. Tama? Pero kung titignan ninyo ang ginawa nila noong kay Leila de Lima at sa ginagawa ngayon ng Quadcom dyan sa Kamara, malaki po ang pagkakaiba nun. Dahil itong mga lumantad na mga bilanggo ay may personal na karanasan talaga na kung saan may sapat na ebidensya, may mga tao na itinuturo na kung saan ay naging utusan o nag-utos sa kanila, na kung saan bago pinapatay itong tatlong Chinese drug lords na ito ay nagmula sa kautusan ni Duterte pababa hanggang dumating sa punto na dumating yung utos nito dito kay Tan at maging kay Magdadaro. So, ang kaibahan lamang po nito, yung testimonya ng mga bilanggong ito ay masasabi nating ibang-iba sa naging testimonya ni Kerwin Espinosa at ng iba pang mga bilanggong ginamit ni Duterte para lamang idiin si dating Senador Leila de Lima. Mga kababayan, magaling silang magsalita, pero masasabi natin na masasabi talaga natin madali nilang masabi sapagkat ginawa nila. Naiisip nila dahil ginawa nila. Pero magkaiba. Paano ko nasabi? Dahil ang pag-iimbestiga ngayon ng Kamara sa pag-iimbestiga nila noon ay magkaiba. Dahil ang pag-iimbestiga nila noon ay bunga ng kanilang paggawa ng isyu para lamang maalis sa kanilang landas ang isang tinik na tao na humahadlang sa kanilang mga maling trabaho o mga iligal na transaksyon. Samantalang ito, kaya nagkakaroon ng Quadcom hearing upang ilantad ang katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan ng dating administrasyon. Kaya mga kababayan, sa gabi pong ito, naway lagi po tayo magsama-sama. Sa bawat araw po na tayo po ay mayroong mga tinatalakay dito po sa ating programang Kumpirmado. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.